Huli yan, huli yan. Gina, gina. Gina, hindi, hindi, hindi. Negro, bilis. Pumunta mo to. Kulit nyo, ha.
Sorry.
Lumakulit. Gasa ng ulo nyo, ha. Okay. Sabi na huwag nyo iharang. Paulit-ulit kayo, ha? Sige. Ano ba to? Ano ba to? Oh. Ito, lagay nyo to. Lagay nyo to sa ano pa, ano. Lagay nyo to. Huwag mo ibigay.